Huwag niyong kalimutan sa pag-subscribe sa ating YouTube channel, mga idol, pati sa ating Facebook page channel, mga idol, ha? Thank you, thank you so much po sa ating lahat. Ingat po sa Japormss TV, hindi gwapo, hindi tisoy. Hindi pa tapos, mga idol, no? <laughs> Grabe, no? Bye-bye! Oh, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa mga kapatid natin, mga Moro, mga Kristiyanos, magandang umaga sa ating lahat. Ha? Oh, shout out sa ating lahat, mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao, mula Batanes hanggang Jolo. Huwag niyong kalimutan sa pag-follow si Payatot Chart. Good morning sa ating lahat, no? Dito sila, mga kaibigan natin. Ah, hindi, kaibigan. Mga tampil, mga <laughs> nandito sila lahat. Kami po ay nagtipon-tipon. Pinapatawag ko kayong lahat dahil may meeting tayo. Char. Ay, hindi naman po, no, mga idol. Ngayon po ay nagluto po tayo ng, anong luto natin?
Hindi.
Dodol. Dodol, no? Ay, inte, inte, inte. Oh, nagluto kami ngayon ng dodol. No.
Inte.
Inte. What? Inte nga, oh, sabi ko nga, inte. Oh, inte, no. Ayan po, ngayon, mga idol, ipakita ko sa inyo kung paano magluto ng dodol. Oh, inte, no? <laughs> Yan po ang mga bago naming tagaluto, no? Walang mga kwenta yan.
Commander Dato.
Ayan si aking bayaw.
Bravo.
Si Datuan, yung bayaw ko. Hi ka naman dyan, hi. Hi. Oh, yan. Ito naman po si nakabinaning. Ay. Ay. Saka, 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 bay. Saka, bay. Sige, say hi, say hello. Hello, assalamualaikum. Sige. Na, ayan po, oh, ayan po si Clag, no, si Mirta. Ayan po ang ating ugangan, si Ina po. Ina Taya, mga idol. Hindi po siya nagataya ng lakso ngayon. Nagbago na po siya. Char, no? Thank you, thank you so much po. Abangan niyo ang ating ano, pakita ko. Ito naman po ang ating pamangkin nandito sa likod. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. So ngayon, puntahan natin ang tagaluto doon. Nagluto po sila ng inti, mga idol. Ha? Tingnan niyo kung paano pagluto ng inti. Ng pinakahindi masarap. <laughs> Yung pinakamasarap dito lang po matatagpuan sa may Maggi Noodles, Maguindanao, mga idol, no? Ay, pakita ko sa inyo ang ating tagaluto. Ako po ang tagapaghugas, no? Tagapaghugas ng problema nila, mga idol. Char. Sige. Dito na tayo.
Japormz.
Japormss TV, huwag niyong kalimutan sa subscribe sa ating YouTube channel. Yung bago natin na YouTube channel, ha, Japormss TV pa rin, mga idol. Ang ating Facebook page, ganun pa rin, mga idol.
Kaya kasi po, na-hack po ang channel natin na walang kwentang channel yon. Okay na yon, no? Shout out po sa lahat mo ng mga hacker, no? Sige, i-hack niyo to. Char. Asan na yung mga chinelas natin dito?
Yeah, man.
I-hack niyo si Nurjana Palanggalan, i-hack niyo yung ano nila kay si Tehran, i-hack. <laughs> Kay Maripa, i-hack. <laughs>